Hi guys, so magandang araw po sa inyong lahat. Ito pong muli ang inyong lingkod, si DIY KKB Informative. So ito po, sumunod tayo sa MTRCB para sila ay mag-file ng motion for reconsideration dito sa MTRCB. So iba po yung sa NTC ha, at iba pa rin po itong sa MTRCB. Ito po yung sinuspend na programa ng ating Laban Kasama ang Bayan at yung programa ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na Gikan sa Masa para sa Masa. So, iba po yung i-final nila sa NTC kasi sa NTC yun yung inaalam lang nila kung ano yung mga violations nila. Kasi yun po yun sa franchise eh. Ito naman po dito sa MTRCB, ito naman po yung pag-suspend dun sa dalawang programa ng SMNI. So, ito po, ini-interview sila at sumunod nga po tayo dito. So, ito po, simulan na natin at pakinggan natin yung kanilang interview. At bago po tayo magsapol, inedit ko na nga ito. Bago po tayo magsapol ay nagpapasalamat po ako sa ating mga viewers at lalong-lalo na sa ating mga subscribers na patuloy na sumusuporta sa ating YouTube channel DIY KKB Informative. So, pasensya na po. Dapat to para bukas, kaya lang napaaga. So, dapat to <laughs> Friday, January 12, kaya lang January 11 ngayon. So, pasensya na. At nagkaroon ng konting kumbaga, napaaga. So, eto na po guys. Simulan na natin.
Kaya ano muna pag nandito tayo? Bakit kami nandito?
Hindi yan, sir, ha?
Dahil lang nila dito sila ready. Sige na, bakit nandito tayo?
Okay, nandito tayo ngayon, nag-file kami ng motion for reconsideration sa suspension na binigay ng MTRCB laban sa SMNI. Noong una kasi, 14 days, preventive suspension yon. And additional 14 days for the suspension as a penalty. So, total is 28 days. But we filed a motion for reconsideration. Ang epekto ng motion for reconsideration, hindi yan final and executory yung suspension ng MTRCB. Yun na nag-file kami ng motion for reconsideration sa kaso na Laban Kasama ang Bayan Yung host ni Ka Eric Celis and si Dr. Lorraine Badoy, and yung kaso ni Gikan sa Masa para sa Masa kay former President Rodrigo Duterte and kay Pastor Apollo Quiboloy.
Ano po argument natin, attorney?
Of course, yung argument natin, number one, freedom of press, freedom of expression, and public issues, we have the right to be informed of the nature and cause of the accusation. So yun ang basis natin. So it's more on press freedom, more on the public concern. Lalo na for example, yung isa, nagtatanong about the 1.8 billion pesos. So hindi naman yan, it's not a statement, it's just a question. So yun ang base natin for the final of the motion for reconsideration. Granting na i-denied ng MTRCB itong motion for reconsideration, we will file an appeal doon po sa Office of the President.
So, dalawang kaso ito ha. Yung unang kaso, ito yung kay Gikan sa Masa, para sa Masa. Itong kaso na ito, ito naman yung Laban Kasama ang Bayan. Okay? Simple lang sinasabi namin dito, huwag kayo balat sibuyas.
Ganun.
Huwag kayo maging balat sibuyas.
Ayun.
Yun lang ang sinasabi natin dito.
Government official sila.
Ngayon, kung ang isang programa na nagkakamali, kasi lahat tayo nagkakamali naman eh, ay isasara mo yung buong network, ako walang matira dito. Walang matira sa area na nagbo-broadcast. Lahat tayo ubos dito. Kaya dito pa lamang, pigilin na natin. Okay?
Sino po yung kayo, attorney?
Oh, nagtanong kayo.
Well, lahat ng networks, walang matira. Kung bawat
Dapat
Grabe.
pagkakamali, ang sagot, sara kayo, walang matira. Walang matira.
Para sa inyo na nga yung ginagawa.
Lahat tayo busalan. Bubusalan tayo.
Yung main argument natin, may Supreme Court jurisprudence kasi na in any resolution, rulings ng any government agency that affects freedom of press, freedom of expression, they are presumed unconstitutional. When say presumed unconstitutional, sila mismo ang magpresenta ng ebidensya na tama yung ginagawa nila, constitutional. Kung hindi sila makapresenta ng clear and present danger rule as a basis for their ruling, the presumption will prevail. And that presumption is the ruling of the MTRCB are presumed unconstitutional.
Okay? So, ganito, man, oh. Ayaw namin ng ganito.
Ginagawa na nga nila ito para sa lahat ng network. Eh. Grabe.
Binubusalan po. Binubusalan kami. Ayaw namin na bubusalan kami. Ayaw namin na bubusalan kayo.
So, ibig sabihin kami, tayong lahat sa media, nabubusalan. So, we are here to fight. Hindi lang ito for SMNI. This is for press freedom and freedom of press sa buong Pilipinas.
Yes.
And this is pursuant sa constitutional principle natin ng democracy and the Republican government.
Para sa lahat yan.
Okay?
Pwede balikan yung sa NTC lang. Sir, yung suspension, kailan po matatapos? And what will happen, sir, after the suspension?
So, yung suspension ng NTC, ang 30 days until January 20. So, by 21, mag-start na ang SMNI.
Bibilangin mo 30 days from December 31. No, December 21.
No, December 20.
21.
21.
21. So bibilang ka ng first day, 22 December.
So, January 22 pa.
Okay?
Okay. Pero yung suspension pala ng MTRCB, hindi yan magiging executory. Kahit 28 days yun, hindi yan executory kasi nag-file tayo ng motion for reconsideration.
Yun ang magkaiba doon sa NTC, effective upon receipt. Ang suspension ha, dito hindi ha.
Dito kasi may final na ang resolution. That's why we filed an MR. Kasi kung hindi kami mag-file ng MR, ibig sabihin, maging final ang desisyon ng MTRCB. So maging final na masuspend yung Gikan sa Masa of President Digong Duterte and the Laban Kasama ang Bayan. That's why we need to file a motion for reconsideration.
So parang ang effect, attorney, kung hindi na-suspend yung entire network, eh kung may MR kayo rito, kung i-erase sana yung ano, yung dalawang.
No, magkaiba yun ha. Dito, ang sinuspende lang dito, yung dalawang programa lang. Gikan sa Masa at saka Laban Kasama ang Bayan. Doon sa NTC, ang sinuspende, buong network. Sa NTC, ang suspension order, effective upon receipt. Dito wala pa, kaya nag-file tayo. So magkaiba yun ha.
Sir, hinihintay na lang natin yung sa CA na ay sa NTC, sir, hinihintay, ay, sorry, sorry. CA, sir. Hinihintay pa natin.
Yung CA, hindi pa matawag na wala pang resolution na tanggap namin. So, I don't know kung totoo ba yan, fake news ba yan, or ano. Kasi wala pa kaming official na natanggap na resolution na denying the TRO and the certiorari petition pinile namin sa CA.
Sir, ano, hanggang kailan po kayo maghihintay bago nyo pwedeng kunin sa CA?
Hindi kami pwede mag-file ng any action kung wala yun. Habang wala yun, ibig sabihin, hindi totoo. Ah, di ba? Ano lang yan? So, ibig sabihin, ano namin kung wala kami natanggap na resolution ng Court of Appeals?
Ito mahirap mag-file ng MR na ang basihan mo, news clipping. Hindi pwede. So, hihintay kami nang natanggap namin yung hard copy. Then and then. Then and only then, makapile kami ng MR o ano man ang action namin.
Hindi po ba pwedeng kayo personally manghingi ng copy?
So far, we tried, but sabi nila, ipadala daw nila sa office. So, tingnan namin.
Sir, kamusta po ang mga empleyado ngayon? Paano po nakaka-apekto lahat ng sa
Of course, malungkot, but still fighting na may chance naman. Ang ginagawa, tuloy pa rin ang operation. But of course, yung sa ibang platform na lang. For example, sa social media, sa ibang mga platform, but na-stop muna yung, na-suspend muna ang sa radio and sa TV. But the entire operation, tuloy naman.
Okay?
Ay.
Sige na kaya. Okay lang ba?
Yan guys.
Sir, ano po yung latest na pinali sa MTRCB po?
Dito, iba-iba to. Dalawa to.
Dalawa to, ito na yan. Dalawang kaso to ha, iba-iba.
Sir, sino complaint, sir?
Sa MTRCB.
Hindi naman alam.
Hindi alam. So, unknown. Pwede po yan, sir, na hindi alam ang mga complainant.
Unknown.
Tapos so, kailangan sila sasagot.
Okay. Thank you, sir.
Sir, dito, sir.
Sir,
Ito, narito tayo sa MTRCB guys.
20, next.
January 20.
Kanina sa NTC.
20, tuloy na ang SMNI.
Sa TV and radio.
Yeah.
Bibilang ka ng 30 days ha, from December 22.
21.
22 ko bibilang. Day 1 is December 22.
Patapos na yung suspension, wala pang mga
Kaya, actually patapos na eh. Ano na ngayon?
So, wala na kayo.
Ano na ngayon? 11 na ngayon?
Ilagay mo, lagay mo, lagay mo.
Oh, hanggang January 22 na.
Baba mo na konti, baba mo na konti.
Sige, sige.
Sa social media.
Online. Dito, dito. Hindi natanggap ng desisyon dito. Kaya nag-MR kami.
May natanggap kami, that's why nag-file kami ng MR. Kasi may decision na natanggap kami na suspend yung dalawang program for 28 days, including the 14 days ng preventive suspension.
Ano yung executory
Yung executory sa NTC.
Ah,
Dito, hindi pa final kasi nag-file kami ng
okay.
Ang NTC, 30 day suspension, di ba? Effective upon receipt.
Oo.
So, dito hindi.
So sir, hindi pa na-suspend to kasi hindi pa final.
Hindi pa.
So, ongoing pa yung
Hindi pa.
Ongoing, ongoing.
airing.
Unless may resolution na. Parang ganun.
Unless maglalabas.
Kahit may resolution, mag-file tayo ng appeal sa Office of the
Ah, okay.
Kung hindi final.
President. Kahit hindi final.
Kung wala yung MR na ito, tatakbo siya. Magiging final siya. So, magiging may penalty na. Hindi na yung payagan.
Yun nga lang, yung network na kasi entire na ano, kaya.
Ang entire network doon sa NTC. Dito, dalawa lang programa. Okay, klaro yun ha. Dalawang programa lang dito.
Pero for as long as na hindi nga nalilift or anumang nag-issue na yung NTC ruling, a decision, wala rin gano'n.
Apektado rin ito.
Wala, wala rin, wala rin.
So parang hindi rin siya nag-take effect eh.
Ano?
Kahit anong gawin mo eh.
Hindi nag-take effect kasi nag-file ng MR.
MR. Pero even without MR, hindi, kasi di ba technically, suspended yung network.
Kung walang MR, masuspend yun, but additional 14 days.
Social media.
Baka hindi tayo, baka more than, hindi pa January 20, baka February na mag-start.
Upon lifting. Oo, magte-take effect.
Oo.
Ang epekto kasi pa nga, pag hinayaan mo tumakbo ang 15-day period, hindi final ng decision. Papataw ka ng penalty. May kasalanan ka na.
Kailangan mag-file ng
Kailangan mag-file ka ng MR. Doon, immediately executory, upon receipt. Kaya ba doon?
Pero sir, patapos na yung suspension pero wala, hindi pa malinaw yung pinaka-violation.
Oh, wala pa, wala pa.
Hindi pa malinaw doon. <laughs> Sige, okay na tayo.
Okay na, okay na,
Okay, bye, bye, bye. Salamat sa inyo.
Yun.
Ayan.
Yun.
Ayan mga guys.
Prayer, prayer, lang ha, prayer. Ito magkaibang kaso to, ate. Lagyan ko. Ito muna, sige, okay.
Hindi pa rin ang prayer nito? O pareho
Ah, pareho prayer, no?
Okay.
Pareho prayer, sige. Ito muna, no?
Kahit yung prayer, first page ata ng
Magkaibang kaso yan, lang ha, prayer.
Kapay ba to, sir?
prayer.
Ah, dito muna, no? Sige, ito muna ang first page, sige.
So ito, hindi naman kayo nangungula ng violation nyo dito?
Ah, pare, nanghula ba tayo ito? Hindi.
Ano, hindi, hindi.
Wala naman.
Hindi, klaro dito eh. Doon hindi.
Klaro dito.
O, dahil lang ha. Saan ba yun? Hanapin ko na lang kung ano makita.
Ito yung sino sinabihan nyo kanina, huwag silang balat sibuyas. Sino sila?
Tama, wala yung siya kasi ganito. Pero sibuyas.
Ayan guys, oh.
Di ba pala sibuyas yung ginamit?
Mga dokumento.
Ah, ito. Ay, hindi, yan.
Yeah.
Ah, verification yan, verification.
Yun.
Yun.
Lahat ba ano mo, kinuha mo kay?
No, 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 no. Nagkakita attachment lang yan.
Ah, attachment. Maraming mo yun.
Ito, ito, ito.
Ito na yung
Ilapit mo, ilapit mo, ilapit mo. Ilapit mo, ilapit mo, ilapit mo. Clear, clear. Yan. Clear.
Sige, bigyan mo na kami ng kopya.
Okay na, okay na. Yung prayer lang.
Main argument. Kahit main argument lang daw para.
Main argument, freedom of press. At yun lang.
Ah, okay.
Guaranteed ang ating saligang batas.
So yun guys, hanggang dito na lamang po ang aking mumunting video. Mula dito sa MTRCB, nag-file sila ng motion for reconsideration. Iba po yung sa NTC, yung kanina yan. So, dito po ay, yun nga, ipinaglalaban nila yung karapatan ng network sa SMNI. So, napakahirap po ng nangyayari ngayon sa SMNI. Pero pilit pa rin silang lumalaban patungkol dito sa prangkisa ng SMNI. So, hopefully, masolusyonan na itong problema to at back to normal na tayo. Pare-parehas naman tayong Pilipino, wala naman tayong inaargabyado. So guys, hanggang dito na lamang po at maraming maraming salamat po sa ating mga viewers at lalong-lalo na sa ating mga subscribers na patuloy na sumusuporta sa ating YouTube channel DIY KKB Informative. At sinasabi nga ni DIY KKB Informative, bago na po ito, mayroon po tayong tinutunguhang simula at katapusan. At tayo po ay minsan lamang daraan dito sa mundong ibabaw. At wala po tayong madadala pagdating natin sa huling hantungan. Wala po tayong madadala kahit tayo mayaman, kahit tayo maraming pera, kahit tayo maraming kasangkapan, kahit tayo maraming ginto. At lahat ng bagay na ating maiiwan dito sa mundo, hindi natin madadala sa kabilang buhay. So, yun po, guys. Maraming maraming salamat po. At see you on my next vlog, guys. Mayroong simula at may